Yan, kain tayo sa sarap. Kinunot na ginisa lang po yan ha. Sarap yan oh. Inihaw ko muna yung isda. Kinunot ka, walang sahog, ay walang ano po. Basta. Video po nito ay kinunot tayo ng yapot. Ito, inihaw ko muna. Ito ay kinunot na ginisaan, di po ito ginataan. Ayan po oh. May malunggay. Up, yan na, lagay ko na, ginisa. Oh, sa sarap, kain tayo. Ginisang kinunot to na isda, inihaw ko muna. Wala tong gata, ginisa lang. Pero kinunot siya, kinunot. Sarap. Simpleng luto lang to pero napakasarap. Hindi to gata. Ibang luto naman ginawa ko ay ginisa ko muna siya bago ko yun yung isda na inihaw, niyapot. Kinunot to, kinunot sa isda. Pero hindi sa ginataan ha. Ginisa ko lang po sa ginisa. Sarap ah. Kain tayo. Yan. Quality ang lasa, sarap. Grabe. Malasa. Kahit na walang gata, sa malasa. Quality. Grabe ang lasa, sarap. Sarap, sarap ng kain ko, mauubos na. Quality. Ayun lang. Simple luto pero masarap. Wala tayong niyog panggata. Dito na lang.